Kaya yan ang sinasabi ko sa inyo, walang forever. Char. Hello mga kamamshi! Gusto mo bang mapasama sa 4P's ngayong 2025? Pero hindi mo alam kung qualified ka ba o kung pwede ka. Alam naman natin lahat na malaking tulong ang 4P's, lalo na sa mga pamilyang may mga anak at kulang sa kita, di ba? Pero teka lang ha, hindi lahat pwedeng mag-apply. Sa video na ito, ipapaliwanag ko kung paano mapapasama sa at ano ang pwede mong gawin kung hindi ka pa kasama sa listahan. Kaya kung interesado ka, tapusin mo ang video na ito. Sayang ang pagkakataon. Baka eligible ka pala, di ba? Quick background muna tayo. Ano ba ang 4P's? Ang 4P's o Pantawid Pamilyang Pilipino Program ay isang programa ng gobyerno para tulungan ang mahihirap na pamilya. Lalo na kung may mga batang kailangang dapat pag-aralin. Nagbibigay ito ng cash assistance every month kapalit ng pag-aaral ng bata, pagpapacheck up at pag-attend ng family development session. Marami kasing nagtatanong. Sabi, pwede ba ako mag-apply sa 4P's? Yan, daming nagtatanong. Okay, sagot. Hindi ka pwedeng mag-apply o mag-walk-in katulad sa ibang ayuda, di ba? Ang DSWD ang nagsusourcing ng mga mahihirap na pamilya gamit ang tinatawag na listahan, isang national database. Pero kung sa tingin mo, qualified ka, may paraan para ikaw ay ma-assess. Okay, alamin natin sino ba ang qualified. Ito. Una, dapat ay nasa ilalim ng poverty threshold ng DSWD. Pangalawa, may mga batang edad 0 hanggang 18. Pangatlo, dapat ay willing ang pamilya na sundin yung mga kondisyon ng programa. Yan, may kondisyon yan eh para mapabilang ka sa 4P's. Dapat willing ka na gawin iyon. Okay, ano ba yung mga kondisyon ng programa? Simpleng-simple lang mga kamamshi. Yung pag-aaral ng mga bata, pagpapacheck up, at yung FDS, yung Family Development Session, dapat willing kayong umattend, ganyan. Yun lang, di ba? Simpleng-simple. Yung mga walang anak, o single adult, o senior na nasa bahay lang, hindi po ito sakop ng 4P's. Pero may ibang tulong na pwedeng i-request sa DSWD. Kung wala kayo sa listahan ng 4P's, pero sa tingin nyo ay qualified kayo, pwede kayo mag-request for assessment dyan sa municipal or city link ng DSWD, dyan sa LGU nyo. Sabihin nyo lang na gusto nyo mapabilang sa 4P's dahil nangangailangan kayo, di po ba? Ang DSWD staff ang mag-i-interview at mag-home visit para i-assess kayo kung kasama kayo sa tinatawag nilang near poor or poor households. Okay, alamin natin ano ba ang mga benepisyo ng 4P's. Una, meron kayong monthly cash assistance. Pangalawa, priority kayo sa mga iba pang government programs. Okay, pagkakasama ka sa 4P's. Okay, reminder hindi ito forever. Itong 4P's, hindi ito forever. May limit ang pagiging beneficiary. At kailangan din ng tuloy-tuloy ang pag-aaral ng bata, tapos regular ang health check-up, at yung pag-attend sa family development session. Kailangan po yun. At may exit policy to pagka nakagraduate na yung bata o nakaangat na ang antas ng pamumuhay. Kaya yan ang sinasabi ko sa inyo, walang forever. Char. O, ayan mga kamamshi. Sana ay nakatulong ang video na ito para mas maintindihan nyo kung paano mapabilang o maging 4P's beneficiary. Yun lang. Bye!